Hi guys! Good morning! Happy Wednesday morning here in Bulacan. Thank you, Panginoon, sa panibagong buhay. Thank you, Lord God, sa panibagong pag-asa, sa lakas, sa pag-iingat na gagawin mo po sa amin sa araw-araw po. Sampo ng aming mga mahal sa buhay, lahat po na namamasukan, lahat po ingatan-ingatan mo, Panginoon, lahat po ng mga driver, lahat po ng mga pulis, lahat po ng mga doktor, lahat-lahat po na mamasukan sa araw na ito, Panginoon. Guide mo, ingatan mo, lukuban mo po ng iyong banal na dugo na maayos po sila makakauwi sa kanilang tahanan, Lord God. Gana rin po ang aking mga mahal sa buhay, saan man po sila, mga kamag-anak, mga kapatid, mga pamangkin, anak, ano man po ang kanilang gagawin sa araw na ito, laging guide mo, Panginoon, ang mangunguna at laging nandyan ka po para sa kanila, Lord God. Maraming salamat sa kalakasan, sa biyaya, at sa panibagong buhay, panibagong pag-asa, Panginoon. Amen, Lord. Okay, ah, wala pa, iinom muna ako ng juice ko. Topic for today, bakit ba ang hilig natin magsinungaling? Hindi po lahat. <laughs> At bakit ba gumagawa-gawa tayo ng kwento? Para lang ah, makahiram tayo, para lang makakapera tayo. Marami akong kilala na ganun, <laughs> guys. Ang hilig nila gumawa ng kwento na kesyo ganito, pero hindi naman po totoo. Kesyo manghihiram ng pera. Nagsisingul-, nagsisinungaling para sa pansarili lamang. Likas po ba yun sa atin, guys? Hindi naman po lahat. Pero talagang bakit? Minsan kailangan natin magsisinungaling, lalo na po kung lalapit tayo sa tao na manghiram tayo ng pera, na sabihin natin na, pwede ba pahiram ng pera kasi may sakit ang anak ko? Pwede ba pahiram ng pera kasi mag-a-apply ako ng trabaho? Pwede ba pahiram ng pera kasi wala po kaming bigas? Yung ganon. Pero ang totoo naman, <laughs> guys, hindi naman po, wala sa mga sinabi niya, wala po doon. Nanghihiram at nanghihiram po siya ng pera o nanghihingi po siya ng pera dahil po sa pansarili po niya lamang. Hindi po dahil doon nagkasakit ang anak niya, hindi dahil doon nawala silang bigas, hindi dahil doon sa mag-a-apply ng trabaho. May kakilala po ako, kailan siya nanghihiram ng pera o nanghihingi ng pera o nanghihiram ng pera dahil gagamitin lang po sa sarili niyang interest. Gagamitin sa sugal, gagamitin sa kung ano-anong sabong <laughs> dyan, gagamitin sa tong-ets, di ba? May mga na-encounter din ako noon din, guys, ha, hindi ko naman inaano yung lahat. Pero bakit po likas po sa atin yung, yung parang normal na yung magsisinungaling tayo, di ba? Tulad na lang yung kung halimbawa pumapasok ka, na late ka. O, bakit ka late? Ah, kasi po ma'am, wala po kami, ano ma'am, eh, pasensya ka na po ma'am, na late po ako kasi ah, traffic po ma'am, kaya ako ay na late. <laughs> Pero ang totoo, kaya po siya late dahil hindi po siya nagising na umaga. At uh, parang sinungaling lang yung sinabi na ay matraffic. Pero ang totoo nun, uh, hindi siya nagising ng umaga kaya po siya ay na late or may ginawa siyang iba na parang hindi niya lang talaga masabi doon sa teacher. Kaya siguro nag-alibay lang siya na matraffic ma'am kaya ako late. Hindi ba? Tapos meron naman akong kaibigan na uh, sabihin sa akin, pautang naman ng pera. Uh, kasi ano, uh, tawag nito, padala ko sa magulang ko dahil may sakit ang magulang ko sa province. Ihingi ako, pahiram ako ng pera dahil papadala ko. Pero malaman-malaman ko po yun <laughs> guys, yung pera na hiniram sa akin, hindi naman pala pinadala sa province ay hindi totoong may sakit. Ang totoo ay ginamit niya lang doon sa pansarili niyang interest kung ano man po yun guys. Likas po sa atin na magsisinungaling. At saka minsan, alam mo, ang pagsisinungaling sa buhay natin, siguro, pwede tayo magsinungaling kung nararapat. Pero kung talagang gawain na natin yung paulit-ulit tayo magsisinungaling at niloloko natin po yung tao, ay hindi na po tama po yun, di ba? Para bang nabubuhay ka sa pagsisinungaling para ka makaloko ng tao, hindi ba? Kasi masama po yun eh, kahit nasabihin mo sa sarili mo, manloloko ka, ah, palautang ka, nanloloko ka ng tao, alam mo, kami na niloloko mo or sino man yung niloloko mo, wala naman yan sa kanya eh. Ikaw, matakot ka sa sarili mo dahil ikaw ay nanloko ng tao. Alam ng Diyos na ikaw ay nanloko. Hindi man po yan babalik sa'yo ngayon, babalik po yan balang araw sa'yo, hindi lang po sa'yo. Ingatan mo baka bumalik sa pamilya mo, sa pamilya mo, sa mga kapatid mo, sa nanay mo, o sa kung sino-sinong tao, hindi man po sa'yo. Kaya kung ako sa inyo, kung nagsisinungaling lang kayo para magkapera kayo, please wag po. Kasi tulad ako, magsisinungaling ka sa akin para magkakapera ka. O di nakuha mo yung gusto mo, binigyan kita ng pera dahil nagsinungaling ka, hindi ka naman nagsasabi ng totoo. Pero ang Diyos, alam kung saan mo po ginamit yung pera niyon, di ba? Hindi naman sa akin naaapekto po yun eh. Kasi ako, nagsinungaling ka sa akin, nangutang ka sa akin, hindi naman po ako maapektuhan nun. Ikaw ang sarili mo. Okay pala niya ngayon, malakas ka. Darating ang time na sa lahat na ginagawa mo, pagsisinungaling mo, para ka lang magkapera at alam mo nanguha ka ng pera doon sa tao at ginamit mo sa ganito, anso, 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 kung saan mo dinala yung pera na yon na hindi ka nagsasabi sa mga taong inutangan mo, inihiraman mo ng pera na yun pala ay sa'yo lang, gagamitin mo sa sarili mo. Di ba guys, magpakatotoo tayo minsan, hindi ba? Tulad na lang yan sa mga hingi-hingi na yan, mga donation na yan, hingi-hingi na dyan. Siguraduhin nyo po na yung pera na hinihingi o sa mga patay-patay na yan, humihingi po kayo, siguraduhin nyo lang po na abuloy na hinihingi nyo po, mapupunta po talaga sa patay. Hindi po mapupunta sa sarili nyo po interest. Kasi po, ang karma po ay is real. Totoo po yung karma. Guys, ingatan nyo po yan. Kung hindi man kayo nakikita ng mga taong nagbigay sa inyo ng pera, ang makakakita sa inyo ang Diyos. Diba guys? Ingatan nyo po yung guys. Gaano pa kayo kabait, kahit lingkod pa kayo ng mga, ay, Uh, kahit lingkod pa po kayo ng simbahan, gaano man po kayo gabait, kung yung may ginagawa kayo hindi maganda na alam niyo sa sarili niyo, may ginagawa po kayo, sa Diyos po kayo mananagot, hindi po doon sa mga tao, guys. Ah, tabi-tabi lang po ako <laughs> matatamaan. Kung may matatamaan naman po, para sa akin lang po, yung content ko lang po ito ha. At uh, walang personalan baga. Kung baga kung may matatamaan man doon sa sinabi ko, bahala kayo, baguhin niyo po. Dahil ang Diyos, nandyan lang po yan. Nakikita niya ang bawat galaw niyo sa bawat minuto, sa bawat oras ng buhay niyo. Wala nga po perpekto, di ba? Dahil tao lang po tayo. Pero sikapin po natin na gumawa po tayo ng mabuti kaysa hindi po. Magpakatotoo po tayo. Kung yung pera na yan na kinuha nyo para sa ganito, ibigay nyo po para sa ganito. Huwag nyo po gamitin sa sarili nyong interest. Matakot po kayo sa Diyos, di ba? Baka mamaya darating na nga si God, di ba? Sinasabi na babalik siya. Malay natin kung babalik talaga siya para lipunin po tayo lahat. Kaya ang gawin natin, magpakatino na po tayo. Magsisi, magpakatino, at gumawa tayo ng bagay na ayon sa Panginoon. Kung minsan di po natin maiwasan magsisinungaling, eh break mo, eh ano mo pa rin yun. Kahit nagsinungaling ka sa akin, pwede mo naman ako, pasensya ka na ha, nagsinungaling ako sa'yo, yung, yung kinuha ko sa'yo, ginamit ko para sa interest ko. Mas maganda yung magpakatotoo ka, guys. Okay, mahaba na. Thank you so much. Salamat po sa lahat ng mga nanonood ng video ko. Mega shout out po dyan sa mga Uh, nagsishare po si Sis Joliet. Thank you sis sa pag-share mo. Uh, sila na yung mga pinsan ko, Daichona, uh, sino pa ba? Basta yung mga nagsishare ng video ko, maraming maraming salamat sa inyo ha. Kasi nakakatulong po yun sa akin. Thank you so much. I love you all. At God bless you all.